So shout out nga pala sa mga kasabayan natin dito ngayon sa Gumaca. Loaded kasi kami ngayon kaya nagpalipas na lang kami ng oras para pagkatapos na lang ng truck ban kami pumasok. Kasi delikado. Mahirap sumugal. Nakasalalay ang trabaho, unit. Kasi pag nasira ang unit, wala kang biyahe. Kaya gugustuhin ko na lang na mag, ano, mag tiyaga, pumila dito sa traffic. Kasi mahirap na kung masira yung unit natin. Mawawalan tayo ng hanap buhay, income.
Hanap buhay.
Tapos di natin sigurado baka kung ano pa yung posibleng mangyari doon. Buti kung trabaho lang, paano kung buhay ang mawala, di ba? Yung iba di natin masisisi kung pinipilit nila doon dumaan kasi karamihan kasi sa ating mga trucking, ah, per trip, per biyahe. So, ang ginagawa, nagmamadali sila na hindi pwedeng matingga yung araw nila kasi malulugi sila sa per biyahe nila kung isang araw nga naman yung ano, yung mawawala. Malaking bagay yun kung tatakbuhin mo. Kung Mindanao ang ruta mo, mula Maynila, isang, sa isang araw, halos tatlong probinsya o apat ang kayang takbuhin. So, shout out sa mga kaparehas ko dyan na trucking na patuloy lumalaban sa hirap ng buhay. So, ingat-ingat na lang mga partner sa ating mga biyahe, mga buddy, mga brother. Uh, ganito talaga buhay natin ang realidad. Wala tayong laban sa kanila kasi pag nag-declare sila ng ganyan, kahit alam natin na bawal, mahirap, uh, posibleng mag-cause ng aksidente, hindi nila iniisip yan, kaya tayo na lang mag-a-adjust. Uh, kung kayang ng loob natin na umahon doon sa bypass, sige. Pero kung hindi kaya, palipas na lang para sigurado. Uh, tsansahin na lang yung pagdating dito sa Gumaca. Um, araw o gabi, dapat uh, dumating ka dito, magagabi na para hindi ka matingga ng isang araw.
Diba? So, hanggang dito na lang sa sunod nating video. Uh, drive safely mga partner. Ingat mga buddy.